Hi! Anhian nato ang atong nahinuon ang mga mangga nga gitanom. Kay oh, grabe na ang mga sagbot. Lapaw pa sa ako ah. Subayo nato ang mga mangga kung kumusta na sila. Ay, naara ang isa ka mangga. Oh. Ito ni silang subayon. Kay oh, ang sagbot ba? Sinatambakan na sila sa mga sagbot ba? Luoy sad, sayang pud ang mangga. Sa ato silang subayon. Subay-subay sa Munting Farm. Buay! Oh. Oh, grabe ang mga sagbot na oh. Tupong na ni sa ako ah. Dala taog uway kay basi na ay mga tag-ason dire naara ta ika sukol kay daghan ra ba gyud kaayo dire. Uy, na ang isa ka mangga. Wa na gi kuan na sad siya oh. Gi katayan na pod. Wa nung unta kadala og sundang. Ini among mangga nga natambakan na siya. Tambakan siya sa mga sagbot. Mga dagko kaayo nga mga kuan. Silang subay-subayon tanan. Kay may na lang ni ugmang po, ugma damlag pohon. Makakaunta sa iyang unod. Naa pa dire dapit. Ug namatay naman kaha. Tuy tuy. Na natambakan na itong dire dapit ba. Ito ara eh. Tambakan lagi. Pastilan. Ano, Lord.
Tuy tuy, saba ko kadiya tuy oy. Ba kay ang iro. Maapil pud siya og istorya, mga guys. Na. Dungan ninyo sila. Mga buhi pa di ay ang among mga mangga nga gipangtanom. Mga tambakan lang mi sa sagbot nga perting tag-asa. Subay-subay gid ta. Be. Ah, ang last. Dumating na tayo sa last na mangga. Ay. Salamat. Sus. Grabe kini nga mga sagbot. Ah. Complete. Complete pa ang mangga di ay. Yan lang po. Thank you. Complete ang mga mangga. Bye-bye. Salamat. Ay, gihangak oy.